Hi guys! Good morning, good afternoon, at good evening sa inyong lahat kung saan man kayo sulok ng mundo. Salamat sa iyong suporta. Nandito tayo sa likod ng bahay guys dahil nagki-craving tayo ng mangga. Indian mango yan, kaya yan, kukuha tayo para sa ganon. Yan na lang ang lunch natin kaya tinata- kasi tinatamad akong mag-market. Meron namang apat na pirasong galunggong kaya yun na lang ang partner natin, no? Yan, ganyan ang buhay sa probinsya guys. Kasi ay mahal ang ano ngayon eh. Mga bilihin. Ang isang kilong galunggong yata ngayon ay almost two hundred, two hundred, less than three hundred isang kilong galunggong. Yan guys. Kaya Pilipinas talaga, alam nyo na. Kaya tiis-tiis lang. Yan. Meron din akong talong guys. Tapos, diyan sa likod. Tapos, meron din akong talbos ng kamote. Meron din tayong mga prutas din, may suha. Meron ding saging. Tapos, yan. Pagdating naman sa mga ano, sa, sa mga ano ba yan? Sa ulam, meron din tayong kamyas. So, hindi na tayo bibili ng mga pang, ano, pang, pang-asim. Meron ding bayabas, yan. Ayan ang suha, guys. So, yeah. Salamat sa iyong mga suporta. Team One Love and Team Yakaps, thank you so much. Ayan, nandito na tayo sa loob. Medyo hindi ko na inedit kasi maiksi lang tong video ko. So, yeah. Ay, naku, ang bagal ni Inday, guys. Bilis-bilisan mo. Nakaka, ano na. Nangangasim na kayo, no? Sa mga malapit sa akin, pwede kayong punta rito. Marami pang bunga, guys. Ay, naku, Inday, bilisan mo naman. Ayan, binilisan na. Thank you so much. Kasi, ayan, gutom na kami. So, yan. Nilagyan ko na lang. Ay, mahal ng kamatis ngayon, guys. So, kung meron kayong mga, ano, mga bakuran ninyo, pwede na kayong magtanim-tanim. Kahit sa paso, pwede rin itanim yung kamatis. Ayan, malapit-lapit na rin and ready na rin yung ating kanin. Kaya yan, konti na lang, kakain na tayo. Saglit-saglit lang, guys. Thank you so much again.
Yan, okay na yan. Ayan na. Ayan na guys. Merong ano, munggo sa, ay, munggo, mango salad yan. With kamatis, with konting, ano ba yan? Sibuyas, pampala, pang ano lang yan. Pampalasa, pangpaalis ng lansa ng ano. Ayan guys, kain na. Salamat sa inyong lahat. Ay, hindi ko pala ma-fast forward to. Wait lang. Fast forward kaya natin. Ang bagal eh. Paano kaya mag-edit, no? Yan guys, thank you so much sa inyo. Kain na tayo. Yan lang naman ang buhay ni Inday guys, dito lang sa bahay. So kung meron kayong may uh, space sa bakuran ninyo guys, pwede kayong magtanim-tanim din. Kasi malaking tulong. Pag meron kayong mga halaman, talong, okra, ganun. Tanim-tanim sa likod o di kaya sa harapan. Pwede rin sa paso. Mga pechay, meron din na, naubos na yung pechay ko kasi. Ayan guys, thank you. Ready na yung kanin natin. Salamat! Thank you so much! Bye!